Guys, part 2 ng magpapainom ng Vitamin Pro. Baka mga tatot. Baka mga tatot. Painumin natin ng Vitamin Pro yan. Ito yung si Otot. Pagod yung ating kambing ah. Otot.
Karad.
Dito, ihalo natin to ng Vitamin Pro para may lakas sila. Dito natin ilalagay sa natin yung vitamins. Nakalog na ba to, boy? Para mas matapang, lagyan natin ng Vitamin Pro. Dito rito. Ito yung dumalaga natin. Malaki na yung dumalaga natin. Diba? Kaya ano lang natin. May kumakanta doon. Baka copyright tayo nito. Huwag naman sana, oy. Dalawa. Lima. Iubos natin to sa kanila. Apat. Ay, apat ka. Mga ilan na to, boy?
Apat.
Apat na. Gustong gusto. Gustong gusto naman balot, no?
Tamad.
Hindi siya gumagalaw eh. Ayan. Dapol. Gold. Ito, laging butchog to eh. Laging butchog. Si Dapol butchog to eh. Dito sa tiki-tiki. Sarap. Sarap na. Dapat nito yung mas malaki kasing karayom eh. Ay ano? Yung pang ano sa bibig para isahan lang. Dalawa. Tatlo. Apat. Ba? Yung mga inahin, injikan na lang natin. Huwag natin bigyan ng ganito.
Ano may tan?
Maganda nga yan eh. Para ano siya, ito talaga yung alagaan natin. Kasi ito yung gagawin natin, ano, bulog. Mas marami. Para hindi siya magkasakit. Pito na, no?
Walo. Atan.
Pang-walo na to, no?
Oh.
Ah, masama yan eh. Para gumanda yung katawan niya. Isa na lang, isa na lang.
Kung di Facebook ah.
Isa na lang. 10. Yan. Yung mga inahin natin. Ano yung mga inahin? Bigyan na lang natin sila ng pan. Dito, tara. Yung bulog natin dito. Labas ka. Labas ka. Yung mga bulog natin dito, ay yung bulog tsaka yung native. Yung isang inahin natin dito, bibigyan natin. Ito gawin natin itong inahin. Isa. Pagandahin natin katawan. Sarado mo yun to. Dito ka to, sa kabila. Doon ka, doon ka, doon ka. So malaking native to eh. Native lang to. Kaya lang, ano natin. Hindi ko na siya ibibenta. Lang. Kasi bata pa to eh. Ano? Bata pa to. Sasali ko siya sa mga gagawin kong inahin.
Magaspang lang yung ano niya eh. Papagandahin natin yan. Subukan niya natin ganito. Subukan lang natin ah. Oh, tagay. Ayaw. Ayaw tumagay eh. Ah, tot. Uy! Pag nagtrabaho ko tot, ganito gawin mo ah.
Ilan ba?
Ha? Kahit tatlo-tatlo lang.
Ilan?
Bibili ako ng ano, yung malaki pa pusitsit. Bibili ako ng malaki.
<laughs>
Para isahan lang, no? Nandito pa naman ako. Matyaga pa naman akong magpandi. Ito muna. Ganda naman to eh. Payat lang. Payat lang siya. Papagandahin lang yung katawan niya. Pag gumanda katawan niyan, mas maganda yan. Ah, no. Ito, bulog, bigyan din natin. Hindi na natin sila. Ito yung bulog. Ganda nga. Medyo gumanda-ganda na nga yung katawan ng bulog eh. Ito kasi mga ka-farming, ano to? Mga pangkatay kasi talaga yan. Yung tatlong native niyan pangkatay. Binabay and sell ko to. Ngayon, kung wala pa naman bumibili, kaya ginaganto muna natin. Maganda rin pala siya oh. No. Nabansot lang to. Oo, para may ano ka, vitamins. Everyday vitamins tayo sa mga kambing natin. Bigyan kaya din natin yung mga inahin, no? Tot.
Ikaw ah.
Yan na.
Balik tayo dun sa baba mamaya. Dito muna tayo. Tignan natin na vitamins to, buntis to eh. Wala na. Inubos mo na, taka. Nga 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 ka lang, ba't di mo pa kayang gawin? Ha? Ibinta kaya kita? Nga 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 ka lang, hindi mo pa kayang gawin.
Doon lagi di dyan.
Oh, uminom ka. Ah, sige. Okay ninam. Ang pala gusto mo eh. Sige. Ang pala gusto, iinom. So, lalagyan na lang natin ng <laughs> inumin. Lagyan natin ng molasses tsaka ano. Tara. Hindi na pala kailangan ng injik-injik eh. Iinumin mo naman pala ito.
Didilpatin.
Diyan ka lang. Ayan na natin ito. Hindi naman pala kailangan ng mula-mula, ano na, lagyan natin molasses. Akala ko, hoy! Lagyan natin ng ano.
Kape.
Lalagyan natin ng tubig. Lagyan natin yung kambing natin. Me! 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 Doon, may, hoy! May tubig dito! Me! Me! Gustong gusto. Ano ma? Diyan. Na. Kunin mo yung ano doon, yung ipainuman nila din doon. Gustong gusto. Gusto pala eh ilagay sa kwan. Ang tama lang din para may inumin sila. Oh, mga vitamins na. Bibigyan natin sila ng pagkain mamaya. Ngayon, maninimot muna sila kung anong meron dyan. Simot-simot lang muna sila.
Okay na, Tot! Kambing natin dito. Haka mo to. Ilalagay din tayo dito. Ayan natin dito. Me! Me! Ano kayo? Me! Ano? Sige, uminom kayo. Ay, salamat, uminom sila. Sige, kahit konti-konti. Para hindi kayo ma-dehydrate. Sige. Minom kayo ng minom. Me! Dito, dito, oh. Oo, oh. Tara, taas. So yun lang guys. Nandito na lang guys. Peace out kay Utot.